Tapos counter na. Puta na, ang laki. 40 plus naman na yung chocolate ko.
Hindi, wala rin sa isip ko, Bebs, na may order tayo.
Putang ina, wala na.
Wala sa isip ko nung sinabi niyang wala siyang pambayad sa cellphone.
Oh.
Ay, may order pa pala tayo na ano, sabi ko yung 10.
For this video, naubusan sila ng budget. Sabi ni Gloria sa akin kahapon. Oh. Nagkatok siya. Meno! Hindi siya sumasagot. Di binuksan ko. Akala ko na naman, alaga niya. Bebs, bungad niya. May order pa. <laughs> Naubusan kami ng budget ni Nalin. Tapos yung hinihiram niya sa'yo. O, di ba? Paano pala magwala?
Kaya sabi ko, i-ano muna kay Vanessa kasi oh, sahod, oh, di.
Oo, kaya nag-chat ako sa'yo.
Nag-chat agad si Nalin. Nagulat ako sa kanya. Sabi ko, aba, bakit kaya? Ano nangyari? Ba't nawalan to ng pera?
Sabi ko, 30 KD lang kasi nakabudget yung pambayad ko ng cellphone. Putang ina.
Magkano lahat na gastos mo?
40 plus nga!
Ano ba pinamili mo?
Plus chocolate lang.
Chocolate.
Putang mahal ngayon.
Mahal ang chocolate nga.
Saan kayo nagbili?
Sa Ambasar naman ako dati-dati nag-ano, nung dati na nung umuwi ako, hanggang 20 KD lang ako yung pinambiling ko.
Dati, ang mura-mura lang. Ilan?
Mahal na ngayon ang chocolate.
Ang mahal guys, mahal talaga. Ay, sakit sa ulo.
So,
Tapos, ninervous ako. Bla, bakit? Ang dami pa dun sa computer. Ala, ala, magkano na yan? 40 na. Hala, ako na.
Iniwan ko nga yung ano, yung dairy, iniwan ko. Iniwan ko yung dairy.
Ano, kaya niyo pa?
Katulad,
Grocery pa more.
Sabi ko,
<laughs>
guys, akala ko kasi katulad dati na 30 KD, ano na.
sabi ko, kabayan, magkano na? Tapos ganito, ay, iniwan ko yung dairy na.
Ay, gusto ba?
Ang mahal. Bakit hindi kayo nagbili doon sa pinuntahan natin ng mga kilo-kilo doon?
Oo.
May mga chocolate din doon.
Mas ano din yun. Ang pangit naman yung ikaw naman yung kilo. Siyempre yung mga, dala-dalawa naman yun, pero siyempre ang dami ko yung glass.
Hindi!
Sige, akala ko katulad din.
Alam mo yung kilo-kilo ba na? Ang pangit yun. Nasa isa ka pa lang yung lusaw na.
Hindi! Oh, hindi yun ang minimin ko. Doon mismo sa factory ng bilihan.
Naman yung, pero yung talaga yung binili ni,
Yung open na chocolate, yung walang balot.
May, hindi, meron doon sila mga Toblerone, mga Dairy Milk.
Hindi, meron.
Doon mismo sa factory ng mga candy.
gan, doon sa may ano?
Yun ang minimin ko. Oo.
Wala, ganun din ang ano.
Yun ang minimin ko. Never man din ako bumili ng mga ganyang chocolate.
Akala ko yung chocolate na gano'n na ano.
Oy, Diyos ko po, uuwi ka na lang ng Pilipinas.
Grabe, guys. Tawa-tawa ako ng tawa.
Yung ibinigay na sa akin ni dati.
Hindi,
Ay, hindi ako.
Ano na mga chocolate, nasa pa lang.
alam mo ba yung 20 KD?
Ano na.
Talagang nakaseparate na yon yung 20 KD na pambayad ko ng ano.
Ayan, kukwento sila guys.
Oh.
Ayan, kukwento yun sila.
Putang ina, kita ko 40, 43?
<laughs>
40%. Binunot, wala na. Puta na lang.
Sabi, kabayan, magkano na? Ganito na.
Sa ate ba hindi?
Ay, iniwan ko yung dairy. Iniwan ko.
Ako talaga tinitingnan ko yung ano, kung magkano na para alam mo.
Kulang yung pera niya, sabi niya, Glo!
O, di iwan mo na yung ano.
Sabi, hindi, kulang yung pera na ng half KD. Glo! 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 Gumagano siya, Glo!
Ay, ibigay mo sa kanya. Narinig ko, ibigay mo sa kanya yung bagoong.
Sabi ko, ibigay mo sa kanya bago. Sabi, narinig niya pala.
Narinig ko na kasi pa.
Maganda rin minsan yung magsama-sama kayo ng pag-grocery para kung may ano, pero yung ano ka talaga iwan ka.
Oo.
Grabe, akala ko 330
Tingnan mo talaga yung